Hello guys, may gusto lang ako i-share sa inyo para iwas copyright yung ating mga reels. May bago po akong nakita na option, guys. Tingnan po sa ating ano na ito, guys, ha. Ni-record ko po siya paano mag-remove ng ating reels sa audio page ng ginamit natin na music. Ayan po siya, guys.
Ayan na po guys, pag in-upload ko po yan, ganyan po siya. Ayan po siya guys, na-upload na, di ba? Your reel is ready to be shared with your friends. So, di ba guys, ilang segundo lang nagkaroon ako ng copyright. Your reel was added to the audio page for one cow market sa dilim. Ayan po siya guys.
Ito po yung gagawin nyo dyan, guys. I-click nyo po ang inyong video. And then guys, di ba ganyan na po siya. May makikita po kayong tatlong tuldok dyan, guys, oh. May makikita po kayo dyan na ano, di ba? Remove from audio page. Yan po siya, guys. And then i-click nyo po yung remove from audio page. Ayan po siya. Di ba? Mariremove na po ang inyong reels doon sa audio page. Iwas ano po siya guys, copyright. Yan po yung ginagawa ko.
Ayan po siya guys, i-check nyo to sa inyong notification pag na-remove na. Ayan po, i-refresh ko po siya. O, di ba guys, wala na yung notification ko na nasa audio page yung reels ko. Kaya yan po yung ginagawa ko guys para iwas copyright. Nilagay lang naman dyan siguro yan ni FB guys para may option tayo, di ba, na iwas copyright. Kaya gawin nyo na yan guys sa inyong mga reels. Thank you for watching!